Oh. Bitaw.
Ah, ano na? Dapat da house to.
Ah, pila ta ka ba ma? Usa to? Kaya pila na sa dako usa. Tagpila ni? Anong oras flight natin?
two thirty.
two thirty-five.
E T A five A M.
two thirty-five flight. Tapos time check, alas diyes.
Guys, ganito ka tim timawa ang ang team Kakugi.
Loh. Go.
Kita na to sa una, sir Pet.
Dala bahaw at saka chicharon.
Ug na na chicharona kanang way unod.
<laughs>
Kanang kuan ra ba kani?
Yan.
Pagtanaw to, guys, pagtanaw sa ganina sa bag ba ay muna mo ba wala kay kwarta.
Sa sa F.
<laughs> Tingato ko ano sa mga nila.
Way kwarta ba.
Kain na na pinpin.
Di ko na. Di di ko na kay.
Kape guys. Ay, hot choco sa akin.
Tsaka kape hot choco, hilas-hilas gamay ba?
Hot choco. Blanquero.
Oy. Lamay ka itong kaon eh.
Sunod magbudol fight at magbudol-budol at diri.
Guys, bakbak, bakbaka na guys kasi ang team Kakugi ngayon walang pira. Tignan nyo guys. Oh. Para dana ni para ugma.
Daan ni pamahaw.
Mao na nani sa una? Ano sa kanon para lami?
Bulabe.
Ah. Hmm.
Okay.
Lami no.
Hmm.
Mo man sudan ako usahay.
Lami magi basta watay kwarta. <laughs> Bisa ko sa kan ono daw sa
Toy.
Kani mahal na ni mahal na ni kuan sanina wala kwarta sad. <laughs>
Baligya na nila.
Boss, <laughs> yung ang t-shirt ni Sir Stephen five mil.
Baligya na ni bagon.
Sisi kami.
Pila na dose de dose.
Dose, trese na.
twenty-three. twenty-three guys. Kaulam yan eh.
No, ya antit Lacoste be. Di sa man na inyong ipangsulod mga fake na wa mo may mga kwarta. <laughs>
Tuan. Nitay.
May parudel sa na yung sulod del.
Eagle.
Eagle ya, eagle.
Imported.
Atay. twenty-three ang bag. dose. <laughs> Nga unang chicharon.
Kao di charon.
Nya bahaw.
Kauna, Buscope, Starbucks karon, Dunkin' Donut.
Kami lagi pala sa kanon no.
Hmm. Hukad patit. <laughs>
Mataya.
Bakan.
Ano unod-unod.
<laughs>
Muna gitawag og wa kawawa na ko ni.
Minsan, minsan lang mangyari to sa buhay natin. Nga nagpicnic ta sa <laughs> airport. <coughs>
Kay ginani sa takaon ako lagdagan nun. Inom na kato soriso tong ikaon.
Oh.
Napat to sa una kay napay chorizo karon wala na jud.
<laughs>
Naganam, naganam. Naganam kapirdo yang kuan.
Jam kakugi.
Ay, bawi na sa t-shirt nga Lacoste ni Antit.
Bahala pobre basta hilas.
Hmm.
<laughs>
Kagas ay wa may kwarta lang.
Duha kay ko scatter mga kwarta ko.
Hindi mo, makaabay mo na. <laughs> Buti na lang guys, may naawa, nag-donate.
Hmm. Kaya ni.
Salamat tatay sa nag-donate sa amin ng siomai. Babawi kami sa susunod.
<laughs>
Hmm. Hmm, pa. Lami.
Fidel,
Lami sa Hmm.
the best gyapon chicharon.
Alo pa ang sinsya mo lagi.
Chicharon.
Hmm?
May kanon ba no?
Hmm?
Ya kape.
Hmm?
Saya lami kayo. Sumay.
Nami sa siomai. Problema ani ron busog kay Steve Boy malibang.
<laughs>
Oh, hmm. Ya, ya, tangan. Tagsat.
Boarding na kami guys. Boarding, boarding. What do we mean to each other? Alright. Morning. Morning.
Ga-vlog na siya.
Hi.
Cebu Pacific. Make first moments happen.
Text ay message pa na yung
Pet boy.
Good morning mga kakugi. It's now five A M in the morning and we're here in Manila.
Alright. Manila eh?
Manila eh. Uh, hintay na lang tayo sa ano, sasakyan natin na inaarkala ah, inaarkila natin.
Arkila. This is Manila. Yun guys. Time check. four thirty in the morning. Langkiro.
Balik.
Guys, andito na tayo sa may Batangas area. <clears throat> Andito na tayo sa may Batangas area mga kakugi. Ah, stop over muna kami kasi ang aga pa. Ang appointment namin nasa alas otso. Ang oras is alas sais twenty. So, breakfast muna kami guys. Ito. Oh, paksiw. Oo. Tapos fried rice. Yan. Shout out. Shout out kay ano? Kay Boss Imard. Shout out. Parang dyan yata yung bahay ni Boss Imard.
<laughs> Dito kami banda guys, oh. Makulimlim ang panahon ngayon dito guys. Sa Luzon area. Ito sa may Batangas.
Kain tayo mga kakugi.
Kain, kain.
Para
Tulingan. Yun.
namin
Duduha rin ka tao.
taga batik
Diri ko. Kain muna tayo guys. Stop over. Breakfast ko na, breakfast ko guys. Fried rice at saka paksiw na tulingan. Siyempre, yung sili, hindi mawawala ang chili. Yun. That's it, mga kakugi. Kain tayo. Good boy. Kain na, good boy.
Sige, eh, may business pa akong ginagawa.
Mm. Yun. Tapos na kami kumain guys. Nag-breakfast. Tuloy na kami sa lakad namin. Once again, shout out sa Guevara family. Kay Boss Sinon at saka kay Boss Imard. At saka sa mga pamangkin. Kay Boss Jason at kay Boss Chris. Yan. Nandyan yung bahay nila guys. Uh, ayun. So kami guys, tuloy na kami sa San Agustin. Alright. Guys, mga kakugi. Andito tayo ngayon sa Barangay San Agustin. Barangay San Agustin dito sa Alaminos City. Alaminos, San Pablo City. Yan, pag ganun. Tapos may bibisitahin tayo dito guys, yung H P Matinik Game Farm uh, ni Boss Toting. Eh, hinintay lang natin guys si Boss Bong. Siya kasi ang susundo sa atin dito ba? Siya ang susundo sa amin dito guys sa may labasan. So ito ngayon.
Nandito tayo sa tapat ng Barangay Hall ng San Agustin, mga kakugi. Hinintay lang natin yung susundo sa atin. Saan kaya dito yung farm? Sa lahat ng mga nanonood dyan ngayon, shout out sa inyong lahat. Andito, balik na naman kami sa Luzon area, mga kakugi. So, first stop natin, H P Matinik Game Farm. Dito sa Barangay San Agustin, Alaminos. Good morning! Oh, boss. Oh, i-greet mo si Boss Tuting.
<laughs> Boss!
<laughs> So, guys, dito na, kasama na natin si Boss Bong, ang alas sa H P Matinik.
<laughs> Wala siya.
Siya ngayon ang may-ari.
<laughs> Si Boss Tuting may-ari.
Ah, oh, handler ka dyan, boss, no?
Oo.
So, yun guys. Uh, first time nating mabisita ang H P Matinik. Ang H P si Boss Tuting yan. Ang Matinik, ikaw yun, boss.
<laughs> Hindi naman matinik.
<laughs> May laman din.
May laman din.
Yun. Sinaligan. Sa amin pa yan, sinaligan. So ito guys, oh. Barangay San Agustin. Ganda dito guys. Buti na lang hindi na umulan sa. Boss, no? Kanina ulan sa.
Kanina, kanina umulan.
Anong oras mo uminto? Bago lang.
Oo. Uh,
Yan. Morning. Maraming nagmamanukan dito, boss.
Mara doon banda, iba sa kabila.
Oo. Nakapunta kami ano kay Alab.
Ah, alab.
Mm.
Mm. Dati dito pinapakondisyon manok sa akin.
Ah, oh, ganun.
<laughs> Yung sunod sa akin na noon eh.
Mm. Shout out Alab Game Farm. Ha. Wow. Sarap ng tinig ng mga ibon.
Dito, boss. Putik lang boss.
Wow. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Farm talaga. Every day, boss, araw-araw ba umuulan dito, boss?
Oo. Tuwing hapon.
Tuwing hapon? Uy, pinya guys, oh. Daming pinyahan. Yan, may ano na. May bunga na dito, oh. Wow. Pinya.
H P Game Farm. Ito. Doge. Wow.
Eh,
Tingnan nyo ang tipis mga kakugi. Parang sa M N E.
Naisipin pa Bernes. Ugma.
Ah, sige, sige.
Ang problema mo kasi mo kuan dito.
Kasi mo dawat.
Oo.
Muna. Si tulitin na lang gid.
May sana, may sana karon si
Oh. Ganda.
White Hackle. Galing kay Tony Ledesma.
Tony Ledesma.
Ah, ah, ito ah, white chocolate, white choco.
Yan. Ah, parang banugon. Sa amin, white choco. White choco or banugon sa Bisaya.
Ah, wait.
White Hackle.
Galing kay Tony Ledesma. Yung lahi.
Tony Ledesma sa Bacolod.
Ah, Bacolod.
Yun. Guys, mga kakugi, ito.
Ah.
Katabi na natin ngayon si Boss Bong Balenia.
Ah.
Boss, no?
Mm.
Siya dito guys ang katiwala ni ano ni Boss Tuting. Farm manager na. At the same time handler, no?
Mm. Handler, handler.
Yun.
Ah.
Breeder all around.
Breeder handler. Oo.
No?
Oh.
All around na talaga.
Ah.
At siyempre guys, pakilala ko sa inyo si Ma'am Nining. Nandun. Hello Ma'am Ning. Ayun. Ang dating ex. Ang dating ex mo, boss. Ano? Yan, si Ma'am Nining. Boss, tanong ko boss.
Ah.
Dito sa H P Matinik Game Farm, matagal ka na ba dito, boss?
Mahigit lang isang taon.
Mahigit isang taon pa lang, no?
Ah.
So, nung mag-umpisa ka dito talaga, uh, stay in na.
Ah, ito na.
Oh, pero dati, para bang inaarkila-arkila ka lang ni Boss Toting, ganun, parang ganun.
Hindi, hindi. Talagang pagpasok ko rito, yun, yun na.
Yun, yun na yun.
Ah, yun na.
Yun. So, bago lang si ano dito pala guys, si Boss Bong.
Ah.
Ah, uh, na, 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 narinig ko dati, sinabi mo na uh, dito rin pinapahandle ni uh, uh, Alab Game Farm yung mga manok niya dati.
Ah, dati, dati.
Pero ngayon, focus na dito.
Ah. Ah, focus dami na kasi akong <laughs> naskaso.
Hmm, tama. Oo. Uh, dito sa H P, boss, sa farm, ilan na bang nakacord natin ngayon dito, boss?
Ang nakacord ko mahigit lang isang daan yan.
Mahigit isang daan ang nakacord.
Ah, ah.
Yung isang daan na yan, boss, mayroon mga breeding materials dyan.
Ah, mayroon yung materialis ko ito, Sweater Gilmore.
Sweater Gilmore,
Ah, yung mga talisayin ko galing kay B-Boy Enriquez.
B-Boy, B-Boy Enriquez, Talisayin,
Ah, ah, bago yung yan, yung puti, White Castle.
White Hackle,
Akil, White Akil. Galing kay Tony Ledesma, ah, yung lahi Bacolod.
Tony Ledesma from Bacolod. Oh, ikaw boss, taga dito ka talaga sa ano?
Hindi, San Jose.
San Jose.
Ah, Antique, Antique.
Sa Antique.
Ah, Antique.
Oh. So tapos napadpad ka dito sa ano, sa Laguna, sa Batangas.
Oh, tagal, tagal na, mga ilang taon na.
Ha? twenty years na po.
<laughs> Sa Batangas.
Nako. Hindi ka na nakauwi sa Antique.
Nakauwi isang bisis. <laughs>
<laughs> Matagal na pala.
Nakauwi sa
So, uh, mula noon, boss, itong pagmamanok, boss, anong ilang taon ka nag-umpisang magmanukan?
ay sixteen years old ako, nagmamanok, nagmamanok na.
Magmanok? sixteen years old. Hmm, nako.
<laughs> Diyan, diyan na nabuhay.
Doon nag-umpisa sa Antique.
Dito, dito na sa uh, Laguna.
Dito na. Dati, ano bang trabaho mo dati, boss?
Yung dati, taga-painom lang ako ng manok.
Ah, sa saan ka naka na, naki, nakipapasukan sa
Uh, <laughs> kay Rilian dati, kay Rilian sa Pagsanjan.
sa Pagsanjan?
Uh, bago lumipat ako kay Attorney Mendoza.
Uy, kay John.
Uh, John Mendoza.
Sir Tep.
Tagal ko doon, limang taon ako doon.
Ah, uh, ano ka doon sa ano, boss?
Handler.
Handler din.
Uh, uh.
Kilala mo si Mang Boy?
Oh boy, kilala ko yun.
Oh, yun.
Breeder, breeder yun, breeder.
<laughs> Oh, breeder. Sir Tep.
Ah, uh, breeder. Uh, kasabay, kasabay kami doon.
Five years pala siya doon. Handler ni G M Mendoza.
Ah, ah, kay uh, ano?
Attorney John, John Mendoza.
Attorney. Oh.
Ano ba kayo ni Boy?
Oh.
Oh, breeder siya, handler ko doon. Nagkasabay kami noon.
Oh. So, yung pag pag-handle ng manok. Oh, anong taon ka doon sa ano kay G M?
Uh, year two thousand yata yun.
Year two thousand.
Oh.
Tapos five years.
Oh.
Oh, naabutan. Matagal na pala si Boy, no?
Tagal na, tagal na nawala din doon.
Hmm. Tapos ano, boss? Uh, nung mag-umpisa ka sa manok, patubig lang, patuka ng manok lang, hanggang natutong mag-handle.
Ah. Uh, talagang hilig lang.
Oh. Hilig na talaga.
Uh, <laughs>
So, mak nang, no, uh, kailan mo nakilala si Boss Tuting?
ah, uh, gawa nung kapitbahay ko, pinsan niya.
Kapitbahay dito na.
Oh, dito yun, hindi. Na yung Ubitson nandun, dakot ko kay Ubitson. Patay si Ubitson.
Ubitson. Mm.
Nakalipat ako dito.
Teka, nalipat ka na dito.
Ah.
Oh.
Uh,
So, yun pala. So ngayon, boss, ilan mga kasama mo dito ngayon sa farm?
uh, tatlo lang kami, tatlo.
Tatlo. Hindi kasama si Missus Oh, so may tagapatuka, tagapainom, patubig, no?
Hindi. <laughs> Tagapatubig. Uh, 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 breeding at saka handler.
Tapos ikaw naman nag-handle sa breeding rin.
<laughs>
Mm. Sa breeding, boss, uh, ano yung mga materials na gamit nyo sa breeding?
Ah, uh, yan ay mga materyales namin. Yun nga yung galing kay ano, yung kay B-Boy.
Kay B-Boy, kay Tony Ledesma.
Uh, bago ah, uh, uh, pero ngayon magdagdag kami.
Yun na lang ang nilalaro, laro, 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 laro <laughs> niyo. Sapid. Ah, so mag-i-import?
Uh, magdagdag kami, mag, magano kami ng lahi ngayon na ano, mag, para madagdagan baga yung kan.
Hindi. Oh. Oo. Nabanggit kasi ni ano guys, ni Boss Tuting na parang paparamihin na talaga itong mga manok sa farm.
Farm. Mm.
Kasi they are into ano na guys ba? Uh, commercial na, magko-commercial na talaga, magbebenta na talaga.
Ah, magbebenta na.
Tapos mag-i-invest sila Si Boss Tuting ng mga materialis na talaga.
Hmm.
So, hindi ko lang natanong si ano guys, si Boss Tuting kung mag-i-import siya or dito lang sa mga malalaking farm, no?
Hmm.
Pero nung mag-usap kayo, boss, anong sabi ni ano ni Boss Tuting?
Ay, kukuha kami talaga sa maayos na mga materyales ng ano.
Mm-mm. Uh, may nasa isip na kayo.
Gagastusan, gagastusan na talaga.
Talagang gagastusan.
Uh, na <laughs> na na eh, napaulot na eh, di hindi na.
Mm. Na kung sa ano pa, nabasa na, di maligo na lang.
Oh, basta oh, maligo na. <laughs> Ah.
Di ba? Di ba? <laughs> Yun, yun. Yun ang ano ba.
Uh,
Tapos, ngayon, boss, ongoing ang breeding nyo.
ah.
Ongoing. So may mga sisiw kayo dyan. May mga ano kayo sa, sa range.
Uh, may may mayroon pa.
Mga ilan piraso pa yan?
Ah, uh, kulang-kulang dalawang daan.
Dalawang daan.
Hmm.
Sa dalawang daan na yan, boss, ano yan? Late born niya ba yan?
Ah, hindi na. Hindi na na kuan.
Ah, hindi na nabandingan.
Pang pang stock na. <laughs> Pang stock.
Pang ano na lang talaga yan? Pang stock na lang yan at saka uh, mga materials din ng iba.
Ah,
Pang breeding din, no?
uh, ah, mga materials pang breeding. Uh.
Oo. Ah, ah, matanong ko, boss, alam mo ba kung magkano ang presyohan dito ni Boss Tuting?
Ah, sa ngayon mga anim na libo lang presyo pa lang ng kanyang manok.
Ano yung ano, ang six thousand, boss?
Stag, stag, stag.
Stag yan na crosses yan.
Ah, crosses, crosses.
Crosses.
Ah, wala, wala pa kami pure eh.
Yung pang material, ah, wala pa kayong pang material.
Ah, wala pa.
So, yung sabi mo kanina na nas-, nasa isang daan ang nakacord dito, for sale ya, lahat yon.
Oh.
Ah, sige, matingnan natin mamaya kung ano yung mga, mga for sale nyo dito.
Ah.
Ha? Ah, ano bang mga edad dito, boss, ang mga for sale natin?
Ah, iyon mga early bird yung siguro early bird ko mga singkwenta. Bago yun mga bull stag sa mga singkwenta din.
fifty, Bullstag, W P C banded.
Hmm. Ah, W P C.
Yun.
Ere, ere mga W P C ko ito.
So, sa, sa breeding mo, boss, ilang materials, il-, ilang broodcock ang gamit nyo?
Ah, uh, sa akin gamit ay ang is, ang isang inay, ang apat na inahin, isang broodcock.
Isang broodcock. So, ilang broodcock ang nandyan?
Ah, uh, uh, pito ng broodcock ko ngayon.
fifty-two.
Ah, uh, uh, inahin ko yun doon, dami.
Tapos ang inahin, mga two hundred.
Wala naman, mga sa mga sixty.
Mga sesenta.
Ah, uh,
So, sa fifty-two na, no, hindi sabay-sabay yan i-breed.
hindi, hindi.
Hindi, no?
Ah. Uh,
May target kayo, boss, kung ilan ang ma-produce nyo every year?
ay sa sunod, ang target ko ay mga tatlong daan.
Tatlong daan talaga.
Ah, uh,
Yung tatlong daan na yan, yan na yung mga for, for sale.
uh,
Yun. Tsaka ang iba dyan gagamitin na, no?
uh, uh, hindi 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 naman tayo pwede hindi maglaban.
Kasi may mga compulsory man, di ba? May imbitasyon. Oh, tama, tama.
<laughs> Kailangan, kailangan maglaban din.
Oh, at least ma- ma-prove natin yung manok natin may ano talaga, may ibubuga.
Ah, uh,
Or else palit tayo ng breeding, no?
uh, pagka pangit ay <laughs> pag hindi mahina ang record.
Oo. <laughs> Oo, tama, tama. So ito, boss, kanang pasyalan natin yung farm mo, boss, ha?
Uh, ah, sige.
Papas- pasyalan ko muna, tapos balikan kita dito mamaya.
Ah, sige.
Okay, boss.